Kanyang mister na merong ibang babae sa loob pa mismo ng kanilang pamamahay at merong nangyari sa kanilang dalawa. Kahit na merong anak ay hindi napigilan ni mister na maghanap ng ibang babae. Kaya umabot ang video na ito na mahigit 600,000 views sa loob lamang ng isang araw.
Hindi yan saktan.
Isa lang sila mamay Paano?
Paano?
Ay, lumawag. Ay, ikaw umawag.
Mano ka muna, huwag mo saktan.
Paano? Kalmado ako. Paano? Nanggigigil ako. Paano hindi kita sasaktan? Paano? Paano nyo nagagawa? Nandiyan sa kabila yung mga anak.
Tawagan mo daw si Kuya Ben.
Ha? Nandiyan sa kabila.
Cellphone mo na lang, video ko.
Nandiyan sa kabila yung mga anak niya, Najma. Nung nakaraan ko pa ito naiisip, pero sabi ko hindi ganyan, hindi magagawa yun. Tang ina.
Yari lang si Pagbilik ay astagfirullah.
Paano niyo nagawa? Paano? Paano? Paano, Najma? May anak yan. Kasal kami.
Hello.
No.
Ah, saan si Kuya Ben?
Ilang buwan na? Ilang buwan na?
Ate Val, papunta ka dito sa Brooksing ko. Papuntahin mo.
Kaya nga
Sumagot ka! Hindi ko siya kinukuha sa'yo.
Hindi ko si Ian.
Wala! Sa'yo na! Sa'yo na! Pinamimigay ko ah! Pinamimigay ko na. Ikaw ang magdala ng lahat ng problema na ginagawa niyan sa buhay niya. Ha? Kayanin mo. Hmm? Kayanin mo. Tingnan natin kung matiis mo. Kagaya ng pagtitiis na ginawa ko dyan, ha? Nakadalawang anak kami. Najma. Kasal kami. Ginawa mo na ng unang beses. Hindi ka pa nakontento sa may anak ka. Sa may anak. Nandyan pa sa kabila.
Saan yung kwarto niya?
Tang ina nyo.
Diyan lang.
Tang ina nyo.
Sa kabilang gate.
Wala akong masabi.
Sa kabilang building? Ay, astag, iyan yung tawakal niya.